Ay nako, napauwi ako ng maaga. Kasi yung anak ko may emergency, napatawag na nine one one, nagkaroon siya ng uh, sugat sa paa na ay huminto yung dugo. Uh, papunta naman daw na yung ano, pero gusto ko pa rin umuwi, hindi ako mapapakali. Yun ang kagandahan dito sa trabaho ko. Uh, pag mga emergency, uh, family, or kung ano mang emergency yan, or kahit anong event or whatever, madali silang pakausapan. <laughs> Natataranta nga lang ako. Ay, Diyos ko. Ano kaya yan? Mayroon pa akong paso sa ano. Diyos ko. Magiging parang Lorna Tolentino ako sa ano ko. Sa holiday ko. Oh my God, ano ba to? Nakaka... Praning naman. Umuulan pa naman, oh. Ah, ambon. Hindi ako mapapakali nito. Ah, Diyos ko, ano kayang ginawa nitong anak ko? Ano naman, hindi masyadong delikado. Ayaw daw huminto ng dugo eh, kaya hindi ako mapakali eh. Uwi na lang ako. Di baling malate ako doon sa susunod na trabaho ko para emergency to eh. Nag-iisang anak ko lang to eh. Siyempre, di ako mapapakali. Baka maubusan ng dugo yun, kaya natatakot ako. Tsaka baka ma kailangan niya na anti-tetano kasi siyempre kung saan yung cut niya. Delikado. <laughs> Natatakot talaga. Blair?
They still haven't arrived. How the hell did they beat you?
Oh my God. Uh,
How have they beaten them?
mukhang okay naman na, hindi pa ba? Talagang malaki yung cut?
It was big. You go see the bathroom if you really want.
Tingnan mo, eh, baka magdugo yung ano dyan.
It's not.
<laughs> uh, uh.
But there was a lot of. You see? Go go check the go check your bath.
Naput, ano ba? Parang mapuputol?
I don't know. I don't, I don't know.
Oh God.
I don't I don't know. I'd rather not risk losing my toe.
Okay.
My toe.
Oh my God. Oh my God! Ang dami naman dugo, Blair. Yikes, natatakot ako sa dugo. Kung makakita ka, tas dugo pa ng anak mo, mamamatay ako sa nervyo sa'yo. Nilinis ko na yan. Ay, Diyos ko, Lord. At dumating na nga yung paramedic ng nine one one. Nililinis niya na yung sugat ng anak ko. Recommended din niya na magpa-tetano shot kami, guys. Papaluto tuloy ako ng siomai dahil favorite to ng anak ko. <laughs> No, ang pangit-pangit na. Nakakainis. Ang kinis-kinis nga nandito ko pagdating dito. Buisit. <clears throat> Wala nang time para mag-fade yung ano na yan. Yung scars. At syempre tuloy ang buhay pagkatapos ng emergency, balik trabaho tayo mga besh. Grabe yung kaba ko talaga kanina.
Ay, napauwi ako ng maaga ngayon. Maaga tuloy ako papasok sa kabilang trabaho ko, sa full-time job ko. Kasi ang aga ko umuwi. Dahil nga natakot nga ako kanina. Tapos meron pa akong ganito, nakakainis. Nako. Sa ano ko, sa picture ko, sa pagpunta namin sa U S. Magmumukha akong tanga. Lagi ko gagan- kailangan mga ganyan ang mga picture ko. Kailangan nakaganon ako. Ah, tatakpan ko lagi yan kasi mga Lorna Tolentino yan. Or konti-konti na lang, pag lumaki-laki pa yan, Charlie Chaplin na ako. Ah, kainis. Ngayon pa talaga nangyari to, yung totoo. Tagal pa naman mawala ng peklat na yan. Hindi pa siya magaling. So, ay nako, pagdating nung uh, trip namin sa U S, maitim na siya. Kakainis, di ba? Kakairita! And at least, okay na yung anak ko. Yun ang pinaka-importante sa lahat. Okay naman siya. Hindi naman mapuputol ang kanyang paa. Ay, ang kanyang daliri sa paa. Natakot lang kasi yung bata. Kaya tumawag siya nine one one. Ngayon, ang nine one one dito, walang bayad. Pero, ambulansya yon. So, um, hindi pa namin sigurado kung may bayad yon. Kasi doon sa asawa ko noon, nung nagkaroon kami ng fire churba ek-ek na nagpatawag kami ng ambulansya, may bayad yon. Pero hindi ko lang alam tong sa anak ko kung may bayad. Kasi bata pa siya or uh, considered adult na rin naman siya. So, hindi namin alam kung may bayad yon. We'll see. Kapag binigyan kami ng ano, um, bill, kasi inaano yun sa bill eh, pinapadala. Pag merong bill, di ibig sabihin may bayad. Kasi ang ambulansya guys, hindi siya kasama sa M S P. Unless uh, sila yung nag-require ng ambulance. Pero kung ikaw yung nag-request, may bayad yon. Hindi ko lang one hundred percent sure kung si kung sila yung nag ano nag-request ay walang bayad din. Pero alam ko talaga yung ambulance may bayad. Pero um, ang pagkakaalam ko dito sa Canada, pag ikaw nag-request, kahit pa sabihin mong part yan ng M S P, magbabayad ka. Pero pagka ang doctor ang nag-request o yung kung sino man paramedic ang nag-request ng ambulance or kung kahit ano, yung mga testing and everything, walang bayad yon. Pero pag ikaw po yung nag-request, yun, may bayad po yun. Ganun. So, ingat-ingat din sa pagre-request kasi di mo alam, magagastusan ka. Although hindi naman din ganun kamahal kasi ang pagkakaalam ko nasa eighty plus yata to one hundred yung uh, ambulansya. I will check with my husband kung magkano talaga. At i-update ko kayo dyan sa comment below na lang kasi nagawa ko na itong video. Ganon. Ngayon, medyo natati-, nabunutan akong tinik. Magluluto na lang ako ng dinner namin. Then mag-exercise ako kasi para pumayat ako para in preparation for my ano vacation.
Tapos, at uh, tulog ako maaga kasi maaga ako papasok bukas. Ganun. Ayun guys, thanks for watching! Sana ay na-entertain ko kayo sa video ko for today at sana naman ay may nakapulot kayong aral at sana hindi rin kayo kabahan ng ganyan. Hindi hindi ko gugustuhin na mag uh, maranasan nyo yung kaba na naranasan ko kanina. First time namin makatawag ng legit na nine one one kasi before, nung bago lang kami dito sa Canada, eh, na aksidente namin na-press ang nine one one at pinuntahan talaga kami ng mga paramedic sa bahay namin. Tapos, inalam talaga at saka mga pulis, tinalam talaga nila kung talagang walang emergency, baka mamaya na kidnap na kami o merong hostage taking na nagaganap. Wala talagang taong nandun sa premises na mananakit sa amin bago sila umalis. Ang tagal nila umalis, andun lang sila, matagal sila nagstay. Sinisigurado talaga na, na walang harm na. Pati yung sa anak ko, sinisigurado na na, na walang hanky-panky sa nangyari or whatever. Uh, kasi nga, bata pa naman si Blair, ganun. Although, he's adult na, tutuusin. Pero still, young adult siya. So, ganun dito sa Canada. Masyado silang maingat sa mga babae at sa mga anak. Sa mga bata. Yun. Thanks for watching at kita-kits sa susunod na video. Bye-bye!
Siyempre, pag uwi ko pa, nagluto pa ako mga besh. Ganyan talaga buhay Canada. Buhay Canada pa more!